Good morning guys! Oh guys, ano, good morning kayo. Yan.
Good morning, guys!
Yan, okay. So ayan, kasama ko na naman yung family ko. So ang plano natin ngayon ay pupunta tayo ng ano, ng La Union. So first time lang natin ngayon pupunta ng La Union, no? So ang plano natin doon eh tignan natin kung pwede tayong makapag ano, makapag-surfing. Lalo na yung mga bata, gusto nila mag-surfing, makasubok mag-surfing. Tapos tignan din natin sa paligid kung anong mga pwede nating ano, uh, bisitahin. Like siguro yung mga waterfalls. Sa nakita ko parang meron tayong pwedeng tatlong waterfalls atang pwedeng puntahan. Like yung ano, yung Tangadan Falls, uh, Dupagan Falls, pati yung ano, yung Bakes Falls. So tignan natin kung ano, kung paano ang daan papunta doon, kung anong adventure ang pwede nating magawa doon sa mga lugar na yon.
Sa tubig, ano?
Ngayon, nandito tayo ngayon sa ano sa Petron N L E X. So, ang distance natin to La Union ay ano, uh, two hundred forty-seven kilometers ayon kay Google Maps. At halos four hours din ang ano, ang drive. So, yun, samahan niyo lang kami at ano, enjoy na lang natin yung biyahe. So, mamaya na lang. Yeah, S C Tex. Ano sabihin ng S C Tex?
Ah, guys, ha, kamusta kayo dyan?
Good!
Hindi pa kayo tired?
Good?
Not tired at all.
Tired na kayo?
Yeah, lakarin na natin papuntang beach. Mada- malapit lang naman eh. Wala na, nakasama siya ng fire station.
Kaya may yan!
Continue on Makati Highway for fifty-six
Mami,
Yes.
kilometers.
kita ko yung
So, ito bayan ng Rosario, no?
Rosario, La Union.
Mami, nakita yung
La Union.
Masa!
Ayan ba yun?
Oh.
Destination is
Yun na nga, dyan lahat kakain eh. Nasaan si ate mo?
Nasa si ate? Wala, dami palang kumakain dito.
Ano ba?
Masarap yan.
Sa
Ano?
Driving, driving shape.
Ah! Siguro kung pupunta tayo ng falls, baka feeling ko dito tayo dadaan. Kasi parang, parang dun sa mountains yun, no? Ayun, no?
Eh, ayun o, yung ganyang bahay, okay na sa akin. Oh.
May ano ba? May doorbell.
So yan guys, nandito na tayo sa ating tutuluyan. So ang pangalan ng lugar nito ay Terrazas Marikit. So ano siya no, para siyang bahay. Ayan o. Ano siya, up and down siya. So isipin, dalawang ano, dalawang guest ang pwedeng mag-rent ito. It's either itong baba at yung, or yung sa taas. So yung nakuha namin sa baba. So ayan yung parking. So pag marami kayo sasakyan, pwede naman daw mag-park dito. So actually kaya ng mga ito eh, one, two, three. Marami. Kaya feeling ko kaya ng mga sampu hanggang doon. So ito yung pinaka ano niya, sala niya. Tapos may T V. Tapos centralized aircon din. So actually malaki yung lugar ah. Ano. Tapos meron siyang uh, kitchen, lutuan. So dito kami mamaya magluluto.
Ryan for sure.
So yan. So ito yung kitchen.
So
Diyan na tayo!
So dito kami magluluto mamaya ng dinner, breakfast, ng mga susunod na araw. Then yan, may free water na rin. And meron siyang tatlong bedroom. So one, two, and three. So parang ano eh, each bedroom ata merong ano eh, C R. May C R dito?
Don't touch Kaylee's bum.
Yeah. So ito yung C R, aba, okay yan, laki ah. Meron pang mga wardrobe cabinet dito. Ito yung isang ano, C R. Malaki. Malinis. Tapos yan, meron siyang hot and cold shower. May bidet. And of course yung sink. So dito sa isang kwarto na to, meron siyang ano, um, up and down na, na bed.
Let's go over the rules here.
So pwedeng apat dito. So dito na malamang matutulog yung mga bata. And yan, meron silang mini couch dyan.
Or else I'll slap all of you in the face.
Tapos,
Is that the bathroom?
oh, this is the second bathroom. So, okay.
Oh, here's the bathroom, Ian.
So there's uh, one small bathroom here.
Not the bathroom.
So,
Well,
and this is the dining area.
do you, are your kids gonna sleep with you? Because I think my kids are gonna sleep with me.
And this is the other room. So actually, ganun yung mga kwarto, no? Apat. Apatan. Up and down.
And same ano, same setup. Meron din silang parang wardrobe area. And then this, ito parang medyo mas malaki yung ano dito, toilet. So yun, same thing. Meron ding ano, um, hot and cold shower. Tapos to dalawa, dalawa lang yung sink. Tapos yan, toilet. May bidet. So yun. So sa tingin ko pare-parehas lang naman yung setup ng kwarto. And kagandahan dito, meron din siyang swimming pool. So yan yung swimming pool nila. Okay na rin, maganda. Malinis siya. Tapos merong mayroong bar doon. If ever kung gusto magpa-party kayo, may bar doon. Tapos dito yung swimming pool. Maganda, maganda. Tapos merong maliit na kubo rito. Tapos doon na yung papuntang parking. Tapos merong tambayan din dito. Good morning guys. So yan, uh, today punta tayo ng ano, ng Tangadan Falls. So kakatapos lang natin mag-breakfast. So yun, ngayon diretso tayo dun sa ano, sa munisipyo ditong town na to kasi parang dun yata yung ano, yung parang tourist information nila. Kailangan mag-sign up dun. Then from there, tignan na lang natin kung paano diskarte. So yun, mamaya na lang.
Mabuhay! Ayan, um, welcome to our municipality of San Gabriel, okay?
Mabuhay po. Welcome.
Home of Tangadan Falls. So, bago ang lahat, uh, papakilala na muna namin yung sarili namin na uh, your tour guide for the day. Ako nga po pala si Kuya Nathan, si Arwin.
Kuya Darwin po, sir, ma'am.
Uh, dito po tayo ngayon sa may bayan po ng San Gabriel, kung saan uh, nakares na nag-register naman na po tayo. Na-register ko na po kayo sa may munisipyo.
Ay, okay.
Uh, ako na po yung nagbayad muna.
Ay, ay, sige, mamaya na lang po kuya.
Ah, sir. So, from drop point area, uh, dito, medyo may babagtas pa tayo mga ten point two kilometers from municipality to Tangadan drop point.
Wow, okay.
And then, sasakay po tayo ng mga monster jeep na yan. Magkaiba po yung monster jeep na yan. Magkaiba po yung makina kaysa sa mga pampatad na.
Monster Jeep. Ah, okay. four by four.
Malalaki po mga makina niyan.
Ah, four by four din.
Uh,
four by four po.
Ah, okay.
mga four by four po yan ay, mga four B D. four B D yan.
Ah, four B D two.
Oh, sir. Uh, yan po yung mga umaakyat sa Tangadan Falls.
Okay.
Okay, from the drop point area to we have a trekking uh, going down to Tangadan Falls. Maglalakad po tayo ng fifteen minutes. Yan. So yung stairs po siya, uh, simentado naman po yung hagdanan natin doon eh.
Yung iba walang hawakan, pero yung iba meron din naman hawakan.
Pero safe naman po.
Okay? So, safe naman po, sir. Ah, sa totoo lang, yung hagdanan lang natin dyan, medyo may katarikan.
Okay.
Matarik. Ah, ang elevation na, sabihin na natin, nasa forty-five to fifty degrees.
Okay, matarik nga.
Wow, okay.
Okay?
Oo.
Going down.
So, pa- pagpupunta po tayo doon, uh, okay lang, mangangatog lang yung mga tuhod natin kasi pababa eh. Pero yung pag-akyat, yung, yun na yung ano natin. Ah, take your time lang, pag naramdaman pagod, pahinga.
Okay.
Okay? So, according naman po sa may Tangadan Falls natin, si Kuya Darwin na yung magpapaliwanag natin doon, yung mga do's and don'ts natin sa may Tangadan Falls.
Yan nga po, sabi po ni Kuya Nathan, uh, yung stair natin medyo may katarikan.
Okay.
Uh, sa ngayon po, medyo maulan tuwing hapon, kaya asahan po natin na medyo madulas po. Kaya dahan-dahan lang po tayo sa paglusong. Then, pagdating naman po sa drop-off, eh, sa may mismong falls, ang lalim po ng tubig natin, sir, as of now, uh, umabot po tayo hanggang fifteen feet ang lalim.
Okay. Oh.
Then, yung lakas po ng tubig natin sa main falls, yung current natin medyo malakas po sa ngayon. Pero huwag kayong mag-alala, sir, may mga designated area naman po na pwedeng maligo, na malumanay lang yung tubig.
Sabi baba.
Then, uh, open area po tayo doon. Wala tayong mga cottages. Kailangan yung mga gamit natin, isang tumpok lang po siya. At saka advisable naman po sa inyo kung gusto niyo pong mag-rent ng life vest hanggat maaari po sana kasi uh, medyo malakas yung current. May mga nagpaparenta naman po doon, sixty pesos lang po ang isa. Opo.
Kaya kailangan ng life.
Yun, uh, so wala naman po akong nakikitang mga ano, uh, mga alahas natin na maaaring mahulog. Dapat tanggalin po bago tayo ma- maligo. Then ang number one po doon sana, uh, yung mga basura po natin, uh, pwede po nating uwi. At saka may mga designated area naman po na pwedeng paglagyan. Okay, wag po kayo mag-alala about sa mga uh, picture taking in video kasi uh, alam naman po namin yung mga magagandang anggulo. Sabihin na lang po namin sa inyo. Kami na po ang kukuha sa inyo. Uh, kami na rin po yung mga tour guide photographer ninyo. Maraming salamat po.
<laughs>
Baka mahulog ka. Dito ako.
Hello! Okay guys, dito naman yung drop off natin.
Hello!
Hindi gusto mo.
Ilang minutes hike tong papasok, kuya?
Ah, itong sir.
Hmm.
Uh, ano lang yan sir, ah, fifteen to twenty minutes.
Ah, fifteen to twenty trek tayo.
Gano'ng kahaba?
Ito nga po pala sir yung ano, yung halaman natin sa Walis Tambo.
Ayan nga, no?
Ito.
So ito ang ginagamit nating
Yung, yung ito po ang tawag natin dito is uh, tiger grass.
tiger grass. So yan ang ginagamit na walis
Ah, yan po yung
Tapos ano yung pinapatuyo?
tambo.
ah, yes po. Ah, yan po yung ginagawang walis tambo.
Tapos pinapatuyo pa. O hindi, sakto na yun.
Ah, sir, pinapatayo pa yan sa may mga sa kalsada kung saan ida-dry nila yan. Tapos gagawin nilang walis tambo na pagka pagka na-dry na.
So yan guys, pag kayo pupunta rito, dito tayo bumili ng ang walis tambo.
Mm, uh, baga ang bayan po ng San Gabriel, uh, ito yung Sobrang Capital uh, in La Union.
Ah, ah, tawag Broom Capital.
Broom Capital.
Sobrang Capital in La Union.
Okay. Good to know, kuya. Salamat sa kaalaman.
Tapos makabili ng walis.
Dito yung source ng paggawaan ng walis tambo.
Okay, okay. So yan na yung pababa.
Ito na po yung hagdanan, wala lang hawakan.
Unti-unti pababa. Walang hawakan. So mamaya yung forty-five degrees ano.
Kaya, uh, kaya, kaya dahan-dahan tayo.
Yung paakyat mamaya, yun yung nakakatakot. <laughs>
Buti kuya kayo ano, hindi pa kayo binibigo ng tuhod nyo ano.
Ay, hindi po malakas po tayo sir kasi trabaho na natin yan eh.
Oo, tama yan.
Yung
Ay, hindi po ma'am. Uh, natuyuan na lahat ng mga waterfalls dito sa may ano, sa Aw-Asen.
Dito malakas pa rin.
Sa Aw-Asen Falls. Yan, hindi natutuyuan yan.
dito rin ba yung Aw-Asen?
Sa Ilocos Sur, ma'am.
Ano, pag paakyat na, ito yung mahirap.
Ganda.
<laughs> Yan yung problema pag pocket na.
Ayun sila. Pag paakyat.
Ah, walang problema sa paakyat.
<laughs>
Ganun naman yan eh. Sa lahat ng waterfalls, talagang kung ano yung binaba mo, yun din ang iaahon mo.
Ang waterfalls naman kasi wala naman sa kapatagan yan, sa bun- bulubunduking lugar yan eh.
Mm, ah, talaga po. Pero pag ikaw'y nakarating naman, busog naman ang iyong mata.
Oo. Tama po yun. Lumabas kami biya po. Ah, ito yung mga souvenir shops.
Mamaya, bibili tayo niyan.
Yeah.
Di mo? Ganda, ano? Ah, ganda ng waterfalls na yun.
Matis.
Ayun na yun, ano? Ayun na po ba yan?
Ah, yan po yung yung part niya yan, sir.
Parte.
Ah, yung maliit, yung waterfalls na malaki kasi andito eh.
Ay, daan-daan malumot ah. Mm, so, ibang waterfalls yan.
Diba, sir? Magkatabi yan eh. Yung ito, saka yung Tangadan.
Ganda.
Asan na sila? Gusto kong
Nasa baba na.
Lapit na tayo.
bumaba ng mga yun.
Lapit na.
At dinig na dinig na natin yung bagsak ng tubig.
Oo nga. Parang excited kayo, kuya. No?
Yes.
Parang first time din kayo pupunta eh, no?
<laughs> parang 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 baguhan lang kami dito, ano sir?
Oo nga eh. Nakakatuwa naman. Okay ka lang, Maggie? Okay ka lang dyan? Yan, oh. Yan yung binaba natin, oh. Okay naman eh.
Okay, uh, welcome to Tangadan Falls. Uh, we are here.
Okay. Ba, ang ganda ng tubig, ano? Ganda.
Uh, malakas ang current ngayon. Ito yung nakikita mo kanina, yung ano, yung Bagulin Falls.
Pababa tayo.
Yung Bagulin Falls na nakikita mo sa taas kanina, sir.
Yes, okay. Ganda, ganda. Ito pa lang, ano na eh. Pwede na eh. Paano pa dun sa main falls?
Oh, punta ka na sa
Ha?
Ganda. Ganda Tangadan Falls. Woo!
In my heart is a waterfall, bleeding pine trees and lit up windows and poison arrows. In my heart is a waterfall, silver linings and dirty laundry Bad timing. In my heart, is a waterfall. In my heart is a waterfall. Open spaces, burning pages, and sunlit meadows. In my heart is a waterfall of secret highways and silver linings and two dogs fighting, two dogs fighting. My heart is a waterfall. Catch me falling, catch me falling, catch me falling. My heart is a waterfall. Catch me falling, catch me falling. In my heart, my heart is a waterfall. Catch me falling, catch me falling. Waterfall. My heart is a waterfall. Catch me falling, catch me falling, catch me falling.
Okay dito, may libreng saging pagtapos mag-swimming. Oh, di ba?
Kailangan nyo yan. For the energy, going up.
Kailangan yan. Ang patibay ng tuhod.
Going up. Oh my God, twelve thirty na pala.
Guys, nandito na tayo sa ano, sa may parkingan.
Oh, parkingan.
So natapos na tayo dun sa ano, sa ating tour dun sa Ayun, oo.
Tangadan Falls.
So sa totoo lang, magandang experience.
Yes, sir.
Mas lalong gaganda experience pag itong sila Kuya Nathan pati si Kuya Darwin ang inyong kukuning tour guide.
Yeah.
Kung makukuha nyo.
Oo. Kasi minsan hindi kami available.
Pero ano, if ever, oh yun.
<laughs>
So ang gagawin natin, eh, para pag pumunta kayo rito at sigurado sila ang mabubook nyo, iiwan ko na lang yung number dito.
For booking. Mm.
So kayo na bahala, mas maganda kung tawagan nyo na lang para kayo yung makapag-advance booking na sa kanila.
Ay, hindi yata yun. Or ikaw.
Her facial.
Tanong mo, saan ba yung Coast Call? Coast Call. Coast. Ano na?
Sir, maganda yung, saan ba yung Coast Call?
Coast Call.
Ah, ito po siya. Yung restaurant po, ano po? Ano na parkingan? Ah po, thank you, thank you.
That was you.
Iwan ko na lang po dito yung soft ball, sir.
Okay pa.
Sir, pwede po magpalit.
Yes, ma'am.
There's some, there's surfers also. There's someone surfing.
The one peso. Um,
So, parang push.